Fake, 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 fake news. Yan. Uh, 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 na ah, ang lumalabas na ito mga desperado, nag-i-invent na ng mga istorya, para gumawa ng mga tulog. Wala naman sila na ibibigay, wala sila na itutulong, wala sila na kontribusyon sa buhay ng mga Pilipino, kundi maninira lamang, kundi ng lamang. Ay... ay huwag po natin kaya kinamang maingan po tayo. Huwag tayo isa itong naniniwala kung uh, wala naman po ba na ang sa kanilang mga sinasabi. Dito sa isyo na ito, ulit, fake news. Yan ang pinakamasamang pinaka alimbawa pinaka ng fake news na kinakalat ng ating mga kung uh, sino-sino man sa, sa social media. Pag-ingat po kayo at uh, kinakisan -e po yung mabuting pagkatapin na kayo ganyan.

Marites, pinakalap ng mga ito para mamuturo. Huwag po kayong madala sa ganyan. Patuloy mo ang aming trabaho. Hindi mo -diti -diti. po kami titigin lahat po ng ating mga kasamahan. Kaya walang ginawa po kung kayong makakabaro. Ang pagkising ng pagkulo ay ang pagkakulo at pagkakulo pa kayo. Yan po ang hangarin ng lahat ng pangalap mo. Huwag po kayo nadadala I have always said this with some of these rumors that have spread around. Uh, I mean, we have the advantage We know the truth. So we will give we'll, as soon as we can and as quickly as we can so that people understand what is going on. Well, uh, what, what? <laughs> but if you want to what is going on, sa pamahalaan, eh kami mag-aalas. Hindi, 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 kung sino-sino mo yung sa Hindi sila pag aalas baka naman yan. Kami ang mag-aalas. Sa inyong, sa kasutubuyan, may araw na walang magpapahal. Yan na. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Thank you.